Nangako nga naman ang bagong ombudsman na si Crispin Remulla na walang itatago at walang pagtatakpan sa imbestigasyon sa anomalies ng flood control projects. Ito ay kasunod ng kanyang panunumpa sa tungkulin kahapon sa harap ng Supreme Court Associate Justice na si Marvic Leonen. Ayon kay Remulla, uunahin niya ang case build-up at pagtitipon ng matitibay na ebidensya upang maiwasan ang delaying tactics sa korte. Dagdag pa nito, focus niya ngayon ay ebidensya at hindi personalidad, habang tinitiyak din na walang sacred cow sa kanyang pag-upo bilang ombudsman. Sabi pa ni Remulla, posibleng magsimula na sila sa paghahain ng kaso sa Sandiganbayan sa susunod na linggo. Kasabay nito, tiniyak din na ni Remulla na rerepasuhin niya ang Pharmally case na may kaugnay naman umano sa overpriced P P Es noong pandemya at bubuksan muli sa publiko ang S A L Ns ng mga opisyal. Plano rin umano ni Remulla na buuin ang Ombudsman Marshals na magsisilbing seguridad sa mga saksi, ebidensya at tauhan ng tanggapan.